Kumuha ng puting papel at pagkatapos, isulat mo ang iyong pangalan ng isang beses. Sa likod ay isulat mo naman ang kanyang pangalan ng isang beses gamit po ang itim na ballpen. Ngayon, pag naisulat na ang iyong pangalan at ang kanyang pangalan, ay isprayhan mo ito ng iyong paboritong pabango sa parehong side. Pagkatapos ay itupi natin ang papel paharap, papaharap sa atin. Paharap po, 1, 2, 3. Habang tinutupi mo ay isipin mo ang taong ito. Sa isip mo, sasabihin mo na lagi, lagi kang magiging laman ng kanyang isipan, ano't anuman ang kanyang ginagawa, saan man siya naruroon. At pagkatapos ay ilagay mo ito sa ilalim ng iyong unan. Huwag po ito tatanggalin doon. Hayaan mo lamang po ito doon at kita mo, makikita mo, ang taong ito ay hindi matatahimik sa kakaisip sa iyo. Ikaw at ikaw lamang ang magiging laman ng kanyang isipan. Basta't samahan po natin ito ng buong pusong tiwala sa ating ginagawa. So, maaari natin itong umpisahan ng gawin ng Martes or kaya naman po ay Biyernes or kaya sa full moon. Malapit na po ang full moon na isang malakas ang kapangyarihan ng universe upang matupad mo ang iyong mga kahilingan.